la ako sa Quezon City. Yes, sir. I, okay. Now, nasa Cavite ako. Yes, sir. Now, Paano ko ako napapunta doon? Sir, like Now when, that you know, it's not my vehicle. Yes, sir. Uh, like, like, what I've said, I just relied on the information that was relayed to me. Nang tropa ko, sir. Yes, sir. So based on hearsay. Yes, sir. Wawasakin mo yung Sir, senador. I have no, I have no intention Papano Paano wawaw, pa yung mga maliliit natin mga kababayan? Sir, wala pong intention na wawasakin kayo. Why will I do that? Uh, eh bakit sir, mo binanggit yung pangalan ko sir, sa media? Sir, yun po, na, nakakaradyo po ako. Sana bina-verify niyo muna. Sir, I, that's, Ni, what, ma, that's na, na, that's what binanggit mo sa radio. Eh. That's what I said di in the interview rin. na sinabi ko po nung nandun kayo. Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako na nagraradyo po ako. Narinig po nila. alam mo, Colonel, alam mo, Colonel ako, bug-bug na ako sa maling para. Sir, I have no okay? intention. Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umatras sa mga yes, laban sir. na... Yes, sir. I understand. Yung sa totoo lang ako. Yes, sir. I no? understand. Ako rin po nasa totoo. Ang sinabi ko lang, sir. Nasa totoo ka? I have no intention of, ano, of uh, uh ruining your name. Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So, I relied on that. If, if it was a mistake, then I, I like what I said kanina, sir nagkakamali tayo, lahat tayo, tao lang kakamali. Ay, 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 apologize. Pero kung, hindi you, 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 apologize to the father. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will, I will, I will already apologize ka, no? I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Sir, Ngayon, paano sa po, sir, niyo? Sir, wala po ang balak ipatanggal. Kung ako, kung ako na lang, di ako na lang po. But the, the back ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. You, I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po, po yung pangalan ng senator. web common friends. Wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part of my barrier, responsibility. Senator? That's my um, po, Ang decision po ng management, we discussed it kanina. We will suspend um, Colonel Libriha. Pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at po nagdulo. Una-una, it uh, itapese na may mga violations po kasi bakit naglilik yung uh, pangalan ng mga nahuhuli which is hindi naman po dapat and second uh, kahit naman po sino na nag-name-drop, hindi naman po dapat pinalilibre. Yun po yung policy namin. Dapat hulihin kung yes, sino man yung... Tikitan nyo. Yes, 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 sir. Kasi yeah. ang dami po talaga nag-name-drop. And ang instructions ko naman po kahit na nag-name-drop ay hindi po talaga dapat payagan. Uh, it's just that, yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nebrija, na bakit lumalabas yung mga pangalan lalong-lalo na yan kung mali pala kawawa naman yung mga napapangalanan na mali um kaya nga po kami na andito para uh, kasama po ako na mag-issue ng public apology sa inyo at to clear your name uh, Senator De message na uh Alam mo, as you said, no? Yes, sir. Tao lang kayo, nagkakamali. Yes, sir. Yes, sir. And, uh, you, sir. I... Pero masakit, masakit kasi yan eh. Yes sir, I know, I know, I know. Masakit yan. Thing, sir. And ayoko, uh, eh, I'm sure, I, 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 dito sir. sa mga pangyayari na ito, may, mayroon pa rin uh, pa rin sa amin. And uh, that is so unfair. Yes, Dahil tayo sumusunod sa batas yes, trapiko. Uh, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay tapos yes, wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang k kwenta k kwenta in fact nakakatawa nga itong issue na to eh traffic hmm. ang daming problema ng bayan na dapat yes, inaintindi namin tapos titirahin nyo kami ng ganyan but we have to answer back because yes, nawawasak yung pangalan namin eh yung mga tao nagsasuffer sa traffic like what I've said, tapos yung, said so yung yung ganyan VIP treatment sasabihin yung pipili may ililet mo dapat tinikitan mo Yes sir, that's my fault. Hey, I, I, that's... like what like what I've said sir. Eh tapos nilet need... go mo, nilet ko need... mo, tapos wawasakin mo. Yes sir. Diba? Huh? Again sir, that's my judgment call, I'm sorry.